Ang tanong na, bakit walang forever? Ay isang masalimuot pero madalas na tanong ng puso. Madalas natin tong marinig kapag nasaktan, iniwan o nawalan ng tiwala sa pag-ibig. Pero kung susuriin, dahil ang tao ay nagbabago, hindi lahat ng nararamdaman ay panghabang buhay. Pwedeng totoo at malalim sa simula, pero dahil sa panahon, karanasan o sitwasyon, nagbabago ang damdamin. 2. Dahil minsan, hindi sapat ang pagmamahal. May mga pagkakataon na mahal ninyo ang isa't isa, pero hindi kayo magkaayon sa pangarap, ugali o priorities. At doon nagkakaroon ng gap na mahirap punan. 3. Dahil may mga relasyon na tinuro lang sa atin kung paano magmahal, hindi para manatili. Yung tipong dumaan siya para turuan ka ng leksyon, hindi para samahan ka habang buhay. Pero may forever rin naman. Hindi lang ito laging madali. Pinaglalaban, pinapanday, at pinipili araw-araw. Kung minsan, makikita mo ito sa magulang na nagtagal ng dekada, sa magkaibigang di nag-iwanan, o sa sarili mong kakayahang magmahal muli, kahit ilang beses nang nasaktan. Gusto mo bang pag-usapan kung anong hugot mo rito?